Good morning mga Katinders! Kain tayo. Breakfast. Kape with fita. Ayan, sausawan ko sa kape. Sinawsaw ko. Mmm, harap. Check-check ako ng mga resibo. Happy Sunday mga Katinders. So, ang pag-uusapan natin ngayon ay yung experience ko yung the other day. So, share ko sa inyo at parang medyo tumaas konti itong aking kilay, no? Actually, yung customer ko na, uh, suki ko naman siya. Experience niyo ba yung sa iba bumili ng items, tapos sa'yo ang maghihingi ng um, cellophane, no? <laughs> Minsan parang maintindihan ko kasi suki ko naman siya, so binibigyan ko. Pero parang minsan parang <laughs> feeling ko abusado na. <laughs> Abusado na, parang gumagano na yung aking kilay na hindi na ako naging mabait. So yung customer ko na yon ay bata. Um, bumi- bumili siya sa akin last time ng worth two pesos na candy. Pabalik-balik siya. Pero hindi siya yung tipo yung uh, bilhin niya ng maisahan. Yung sa kanya, kung may five pesos siya, padalawa, mamaya na naman dalawa, mamaya pabalik-balik naman isa, ganun yung kanyang style. So yung parang medyo tumaas na yung aking kilay, no? Ewan ko, nakaka-relate ba kayo? Sa akin bumili ng uh, candies, dalawang piso. Tapos di ko pala napansin ay may, uh, nakabili na pala siya sa ibang tindahan ng Clover. Clover chips na chichirya. So ewan ko kung saan siya bumili, basta siguro sa kabilang tindahan. Tapos, hindi siya binigyan ng cellophane or lagayan. Kaya sa akin siya nanghihingi, no? <laughs> Alam mo yun, yung parang minsan maintindihan mo, minsan talaga parang lumalabas yung ating pagkamaldita ba na <laughs> parang, ba't ako magbibigay? Worth two pesos lang yung, worth two pesos lang yung binili mo sa akin. So, may ito pa. May customer ako na, ate, pabili gami isa. Pakilagay sa cellophane. Ha? Lalagay ko pa to sa cellophane, kuya? So, sabi, yun pala, may iba na naman siyang nabili sa kabilang tindahan na hindi siya binigyan ng cellophane. So, sa akin siya hihingi. O, diba? Parang medyo tumataas yung ating kilay pag gano'n na scenario. So, ayan, balik tayo. Inumin ko muna tong kape ko kasi medyo mainit-init yung ating topic for today, no?
Alam mo yung ginawa ko sa mga customers na ganun? Hindi ko inaaway. Hindi rin ako nag, kumbaga sa Bisaya pa, nagmiminaldita kasi ayaw ng mga customers na maldita na tindera. So, iba yung ginawa ko, mga katinders. Ewan ko kung makaka-relate ba kayo. Tapos pag sabi ni customer, ate, may extra cellophane ka dyan? Medyo malaki. Tapos yung binili worth two pesos lang. Sabi ko, meron. Pero sobrang laki. <laughs> Sabi niya, okay lang, ganito, ganyan. Sobrang laki talaga yung available ko na cellophane. Yung worth fifteen pesos nga, yung parang bag ng lagayan ng mga damit natin. <laughs> Yung ganun talaga kalaki na color blue. O yung pagtindera kayo ay alam niyo yung anong tinutukoy ko na cellophane. So pag ganun na cellophane ang sasabihin ko ay parang, ay, wag na lang pala ate. <laughs> So yung parang naihindian natin sila na hindi sila yung parang na-hurt ba. Kasi di ba may mga customers tayo na kahit nagpapaliwanag lang tayo ng konti and hurt, nagtatampo. May, may, may mga customers ako na ganyan na nagtatampo, tas di na bumabalik, di na bumibili, pero pasilip-silip sa tindahan mo, <laughs> no? Sana all pas, may pasilip-silip. <laughs> Kasi nahuli siya ni Hubby na, o yung number one customer mo na yung ganito, ganyan, ay hindi na bumili doon talaga sa kabila, pero pasilip-silip sa cost, ay sa ano, sa tindahan mo. <laughs> So sabi ko, hayaan mo nga siya mapasilip-silip. At one of these days ay babalik pa rin siya sa akin, no? Kasi yung item na binibili niya ay mas mura ako ng piso, no? Pag gusto niyang malugi siya ng piso, eh doon siya sa kabila bumili. Eh kung gusto naman niya makatipid ng piso, eh sa akin pa rin ang balik niya. Tulad ng mga, uh, mga suki ko before na medyo hindi ko alam kung ano nangyari, bakit nagtampo. At later part, parang napapansin ko ay pabalik-balik na, <laughs> no? So meron akong customer kahapon kasi di ba nag-half day ako. Kasi yun yung time, bonding time namin sa mga anak ko at bumili rin ako sa downtown ng mga toys. Sabi ko na, samahan mo kong mamili. At hindi pwede na parang masasayang yung aking araw na nag-close ako. Tapos parang wala akong ginawa para sa tindahan. Gusto ko win-win. Nag-e-enjoy ako, pero nagbabanding time kami sa anak ko, pero parang meron akong trabaho para sa tindahan na parang mapabenefit yung tindahan ba. Pagbukas ko, meron akong maitinda na wala sa ibang tindahan. So, ganun yung aking thinking, mga katinders. Yung parang uh, gumugora ako kung saan ako papunta, pero parang iniisip ko pa rin si store, no, na dapat meron akong mabili na ganito, baka magustuhan ng mga customers ko. So, ganun yung ginagawa ko. Nag-e-enjoy ako habang nag-earn ako. <laughs> Diba?
So, ganun lang naman yung aking sharing mga katinders, no? Na hindi sa lahat ng bagay ay kailangan natin awayin yung ating mga customers, kailangan natin yung parang galit tayo, kailangan natin ipapafeel sa kanila na na hindi kayo always right, di ba may ganun? So, yung sa akin, yung parang patama ko lang ay pasimple lang. Na hindi ko naman pwede sabihan, ay hindi kasi ako bumibigay ng extra ng uh, cellophane. So, parang iba yun sa, iba yung dating para sa kanila. Yung sa akin, meron akong cellophane, pero sobrang laki, o di ba? <laughs> Yung parang, ay, wag na lang pala ate. Or, meron akong cello- cellophane yung free ng grocery stores nga, na sobrang laki rin. <laughs> Tapos, ang paglagyan niya yung parang chichirya lang. So, hinahanap nila yung smoke. So, sabi ko, ay, wala ako noon, ganito, ganyan. So, ma-understand na ni customer na, ay, di pala dapat na humingi ng extra. Kasi, di ba, binibili naman natin yung mga cellophane, hindi naman yung free. Ayoko kasi yung, yung sa akin lang ha, ayoko kasi yung parang, yung mga candies na ginagawa ko siyang, yun ang ibigay ko kay customer. Parang feeling ko na baka medyo tumaas yung kilay nila. Ano, wala ka bang budget sa cellophane? Parang ganun yung aking thinking. Pero kung bumili ng itlog, bumili ng other items, pwede kong ilagyan yung mga empty nga nalagay ng candies dun sa itlog. At meron talagang uh, nakahalo, ilagay ko siya talaga sa sando bag. So purely, everyday talaga na may bumibili sa akin, ay gumagastos talaga ako ng cellophane. Pero lang, may mga customers ako na, ay, wag mo na lang ibalot ate. Minsan tinatanong ko, lagay ko pa to sa cellophane, like yung ice cream, bibili ng isa or dalawa, baka kainin na lang niya. Or ilalagay niyo ba, ilalagay ko pa ba sa cellophane? Ay, wag na lang ate. So doon na ako bumabawi sa mga mga customers ko na mahilig talaga. Ewan ko, nagkokolekta ba ng cellophane <laughs> or gustong-gusto lang ba yung mga cellophane ko. Meron pang isa, naghanap sa akin ng, bibili naman siya. Naghahanap sa akin ng cellophane na may design, no? <laughs> Sabi ko, ay, wala pa ako nun. Yung akin, yung mga, ano lang, mini, may tinda ako niyan, tiny, yung mga, mga smoke, yung mga fast-moving items lang. Pero, pag sa tingin ko ay marami naghahanap ng mga may design-design ng mga sandobag ay baka maglalagay na ako dito sa store. So, yun na naman yung aking sharing mga katinders na hindi sa lahat ng oras ay kailangan natin tarayan yung ating mga customers. May mga hugot tayo dyan, mga marketing strategies natin na paano humindi na hindi sila nasasaktan. O, diba? So, yun lang yung aking check-up for today, Sunday. At tapusin ko na ito aking pagkakape at dami pa akong gagawin, no? At sabi ko sa mga alagang rabbits ko, kasi kahapon, hindi naka-walking yung iba. So, papa-walking ko sila lahat ngayon para happy naman sila, no? Ayan. Tingnan ko si Cotton. Si Cotton pala ngayon. Ayan. Cotton! Cotton tsaka si Star. Bye mga katinders! Good morning! Happy selling sa ating lahat.